Wahai Pakot bos, ngapung Hindi, oh, ah, akin yan eh. Uh, akin, akin, din Huh? Akin yan. Kinuha mo lang eh. Kinuha. Sa ilang ba may ganyang sombrero? Oo. Oh. yan, Ay, boss. Eh, eh. <laughs> Hindi ako dumahan dyan. Kanina pa ako <laughs> nasa dun. Namimili ako, boss eh. Ha? <laughs> <laughs> <laughs>